Hindi po 100% na ang basehan natin sa pagpasok ng sala ay adhan. Kasi ang original sa pagpasok ng sala ay oras. At hindi ang adhan. Ang adhan ay tumutulong lang sa atin para malaman natin ang oras. Kaya dapat sa nag-adhan ay aminul waqt. Mapagkakatiwalaan sa oras. Kaya minsan ang nag-adhan, medyo advance yan mag-adhan. Kaya nga sabi ng ating mga ulama, sa Fajar, kahit na nag-adhan pa yan, pwede pang magsahur. Kasi advance talaga yan sila nag-adhan. Yung mga oras na yan na nakikita natin sa masjid, na oras ng sala, hindi yan 100% na yan na talaga ang oras ng sala. Kasi kung babalikan natin, ang mga oras ng sala nakabase sa panahon. Hindi yan sasakto yung mga oras sa relo ng ano natin. Kaya dapat talaga, kaya nga may oras para mag-iqama eh. Kaya may oras para mag-iqama, para masigurado natin na pumasok na talaga ang oras ng sala. Okay, malinaw? So, mag-isa ka man o marami kayo, mag-aadan at magsasagawa ng iqama. Okay? So, tapos na tayo sa ano? Sa adhan at iqama.